ng Apokalipsis ay naglalarawan ng isang mapanlik na unos na panghuhula na sumasalungat sa ibabaw, handang magpalabas ng kanyang kapangyarihang nag-aalab at mahalaga sa ating mundo. Ang kabanatang ito ay maaring hatiin sa apat na iba't ibang bahagi. Bawat isa ay kumakatawan sa isang mahalagang aspeto ng mga pangyayaring panghuling. Ang pitong mangkok ng hatol ng banal na Diyos, ang labanan ng Armageddon, ang pagpapakita ng isang kasamaan na walang katulad at sa wakas, ang tagumpay na pagbabalik ni Kristo. Ngunit ang iyong matutuklasan ay lampas sa lahat ng ito. Sa katunayan, ito ang batayan ang lahat ng mga pangyayari. Sa loob ng mga dekada, ang Diyos ay patuloy na sumusubok na ipaalam sa atin ang nakatagong bahagi ng Kabanatang 16 na aking ipapahayag sa iyo. Kaya ito ay hindi lamang isang karaniwang video, kundi isang paalala para sa iyo na sumusunod kay Kristo. Kaya't simulan na natin. Upang maunawaan mo ang espiritual na aral na nais kong iparating sa iyo sa video na ito, mahalaga na maunawaan mo ang sumusunod na termino, ang bulag na espiritu. Mula sa mga unang selyo ng Apokalipsis, nasaksihan natin ang isang pag-unlad ng mga kalamidad at babala ng Diyos na dapat sana'y magising sa sangkatauhan patungo sa malapit na hatol ng Diyos. Ang kalikasan mismo ay bumabangga sa mundo na may mga palatandaang lalong nagiging malakas ng galit mula sa langit. Pagkatapos ang pitong trumpeta ay umunlad, nagdala pa ng higit pang pinsala at mga palatandaang galing sa Diyos. Kawing-kawing ng mga tipak ng balang, mga tubig na naging absinto, mga bundok na ihinagis sa dagat. Bawat isa sa mga peste na ito ay dapat sana'y nagpanginginig sa tiwala ng sangkatauhan sa kanilang sariling kakayahan. Sa harap ng mga malinaw na babalang ito, inaasahan na ang mga tao ay magpapakumbaba at lalapit kay Jesus, humihingi ng kanyang awa. Gayunpaman, ang lumalabas sa teksto ng Apokalipsis ay kahit sa ganon, hindi nagpakumbaba ang mga tao. Ang patuloy na paghihimagsik ng puso ng tao ay tunay na nakababahala. Kahit matapos nilang masaksihan ang galit ng Diyos na umaagos sa daigdig, marami pa rin ang tumangging talikuran ang kanilang mga makasalanan na landas at sumunod sa kanyang autoridad. Sila ay tunay na bulag sa katotohanan. At sa sandaling ito, sa gitna ng mga kaguluhan ng dakilang kapighatian, lumitaw ang nakakatakot na katauhan ng Antikristo. Ang Antikristo, tulad ng inilarawan sa iba't ibang bahagi ng Biblia, ay isang masamang katauhan na bumabangon upang hamunin ang autoridad ng Diyos at dayain ang mga tao. Siya ay tinutukoy sa kanyang kahinhinan, politikal na kapangyarihan at kakayahan na bighanihin ang mga tagasunod sa pamamagitan ng pandaraya at panggugulo.
Sa panahon ng dakilang kapighatian na ito na sinasabi ko sa iyo, ang Antikristo ay lilitaw bilang isang pinuno na tila charismatic, nag-aalok ng mga solusyon na tila himala para sa mga suliranin ng mundo. Magpapakita siya bilang isang tagapagligtas, ngunit sa oras ay magpapakita ang kanyang tunay na kalikasan. Ang Antikristo ay maghahanap na agawin ang pagsamba na nararapat lamang sa Diyos, humihingi ng absolutong pagkakatiwala at ipinapatupad ang kanyang autoridad sa lahat ng aspeto ng buhay. Dadayain niya ang marami sa kanyang mga tanda at kagilagilalas na mga bagay na magdadala sa kanila upang sunod-sunuran sa kanya ng bulag sa kanilang paghihimagsik laban sa Diyos. Ang kanyang pamumuno ay magiging tandaan ng pagmamalupit, pag-uusig sa mga santo at isang huwad na kapayapaan na magtatakpan, at ang pinakamasaklap, ang mga hindi magpapakumbaba sa harap niya ay haharap sa isang malungkot na walang hanggan na pag-uusig, ngunit ang mga tatanggap sa kanya ay tatanggap ng isang tatak na kumakatawan sa pagkakatali at pagsuko sa Antikristo. Pagkatapos ng maikling panahon na ito ng malaking kapighatian at paglitaw ng Antikristo, ang Kabanatang 16 ay papasok sa aksyon. Ang seksyong ito na pinagmulan ng inspirasyon ng Diyos at isinalaysay sa apostol na si Juan ay walang alinlangan, isa sa mga pinakamapangahas sa banal na kasulatan. Ito ay sa kabanatang ito na pitong anghel ang tinawag ng Diyos upang ihagis sa daigdig ang huling pitong salot na magtatakda sa klimaks ng galit ng Diyos sa isang daigdig na tumanggi sa kanyang anak at kanyang kaligtasan, kasama ang iba pang mga kaganapan na sumusunod. Ngunit ano ang ibig sabihin ng pitong salot na ito? At ano ang ibig sabihin ng kabanatang ito para sa atin na mga Kristiyano? Tingnan natin. Ang unang yugto ng galit ng Diyos ay nakatuon sa mga sumusunod sa landas ng Antikristo, na tinatandaan ng tapat na paniniwala na humahantong sa kanila upang sambahin ang kanyang larawan. Masakit at mapaminsalang sugat ang dinaranas ng mga kumukuha ng tatak na ito ayon sa paglalarawan ng banal na kasulatan. Ang ikalawang mangkok ay kung saan sinasabi sa atin na ang bawat buhay na nilalang na nasa dagat ay nawala. Isipin ang bawat uri ng nilalang sa ilalim ng tubig na naglalaho. Ang ikatlong yugto ay magbabago ng mga sapa ng tubig na matubig at malinaw patungo sa isang kulay pula tulad ng kasalanan, isang malinaw na larawan ng galit ng Diyos sa lupa. Ang ikaapat na hatol ay nagdadala ng nakapapasong araw, nagdudulot ng matinding init sa mga naninirahan sa lupa.
Sumusunod sa iyon ang ikalimang yugto na may kasamang dilim na napakapal na naglalayo sa buong mundo, naglalagay nito sa isang napakalaking dilim. Ang ika-anim na hatol ay nagdadala ng tagtuyot ng ilog Euphrates, isang pangyayari na nagpapaghanda para sa huling labanan ng Armageddon kung saan ang mga masasamang puwersa ay nag-aayos para sa katapusan na laban. Ang Armageddon. Tulad ng nakatala sa 16, 16. Ito ay ang pinuno ng iba't ibang mga espiritu ng mga demonyo na tatawagin sa Apokalipsis. Ito ang lugar ng huling laban, isang digmaang lumalampas sa lahat ng iba. Sa impluensya ng Antikristo, ang mga masa ay nagsasama-sama sa katapatan, bumubuo ng mga hukbo na itinakda para harapin ang bayan ng Diyos. Sa wakas, sa ikapitong yugto, naririnig natin ang salitang tapos na, nagtatakda ng katapusan ng galit ng Diyos at ang katuparan ng hatol sa lupa. Dapat mong maunawaan na ang layunin ng kabanatang ito ay ipaalam sa iyo na huwag kang maging bulag sa espiritu.